Ito yung malaking ukayan dito sa Merville, Paranque na pinupuntahan namin ng mga anak ko kapag gusto namin mag-shopping-shopping <laughs> ng mga ukay-ukay. Katulad nga nito na bumibili kami ng, ah, naghahanap yung anak ko ng pang mga winter na damit, tsaka mga pang sapatos niya, ng mga boots. Dito nyo guys makikita yan kasi sa isang ah, shop ng ukayan, nandito na lahat. So medyo malaki din siya kasi kompleto na siya. So yung anak ko nga, naghahanap nga kami ng mga sapatos. Ay, hindi pala, boots pala. Pero ipapakita ko muna sa inyo yung mga pricing ng mga branded na sapatos dito. Ah, ito yung mga ganyang mga pricing. Ayan, one, two. Pero may twenty percent off pa yan. So may less pa siya. So medyo may pagka-pricey din siya ha. Mamimili na lang talaga kayo. Yung talagang um, check nyo muna bago nyo bilhin. Yung kung na ano na ba. Kasi kahit na branded eh. Kung talagang na-stock na siya at talagang hindi nagagamit ng matagal, may tendency siya na magbumuka. Alam nyo yung madaling matanggal yung swelas kahit na siya branded. So, i-make sure nyo lang talaga na ox na ox pa or maganda pa yung condition niya bago nyo siya bilhin. Kasi nakakapanghinayang one two din yan, di ba? So, anyway, naghanap nga kami ng boots dito kasi yung nakita kong boots nga, ang ganda sana, leather na leather, branded din siya. Kaya lang nung inano ko talaga siya, kinulitas ko, meron siyang angat na konti. So sabi ko baka konting step lang to ng anak ko o kaya konting ano lang niya, eh, bumuka na agad. So, kailangan kong ipatay. So, hindi ko na siya kinuha. Mga six hundred, ah, five hundred lang pala yung pinapa, ah, discount niya sa akin. Tapos may ang dami dito magaganda pa costume. Ayan o, Squid Games na kompleto na. Diba?
Squid Games.
Pwede yan pang costume ng mga junakis nyo. So, ayan nga yung mga nakahang dito. Ah, ano lang talaga, masakit lang talaga sa lieg kapag <laughs> nagsha-shopping ka dito, mi. Kasi sobrang dami. Minsan nakakatamad siyang halukayin. Alam nyo yon.
Ay, seven hundred fifty.
Ito yung mga price ng mga jacket na pang winter.
Is that same? seven hundred fifty.
twenty percent off. So, yan, nabili ko yan ng six hundred pesos. So, pagka fifty percent off sila, syempre mas mura pa yan. Meron nag fifty percent off din sila. Minsan nga nag eighty percent din sila dito eh. Pero may mga pag new arrival, ang dami mga branded dito. So, ayan yung nabili ko. Bali, nabili ko siya ng six hundred pesos. O, yun. At dahil nga, pang winter clothes lang talaga yung pinunta ko dito.
<laughs>
So, hindi na ako naghanap-hanap ng mga iba-ibang mga damit-damit. So, ito na nga lang yung nakuha ko dahil ngayong anak ko, eh, magka-college na dun sa England. So, ito talaga yung kailangan niya. Kaysa naman da, dun pa ako bumili, dun pa siya bumili sa ano is medyo mahal dito.
Yeah, it's on.
Kasi medyo murang-mura lang din siya. Pero kahit na isang winter lang na ganyan, okay na sa kanya. O, ayan nga, sinukat ko nga, o, diba? <laughs> Pero ang liit pala sa kanya, sayang kasi maganda pa naman.
Yeah, it's too short on the arms.
Kaya lang,
Yeah?
Too short on the arms.
ayaw niya rin ng white. Gusto niya talaga yung black. So, hindi na rin namin kinuha.
Ito siya in the arm.
Isang jacket lang yung kinuha namin na black.
I have long arms.
Ah, sa akin, saktong-sakto lang siya.
So,
Well, you're not going, are you?
<laughs>
Matches my hair.
Uh, your hair and...
It's a bit long, but I could shorten it.
Kaya.
It matches my hair, does it?
It does, yeah, but parang maliit yan.
Oh, what do you mean?
Uh, open it, open it. Tanggalin mo dito. Mm, he found his um outfit. <laughs>
This skirt matches.
Pero parang ano siya eh, palda ng pang school.
No.
Hindi ba?
Don't say that. It ruins it for me. <laughs>
<laughs> Try yan, put it on, put it on.
No, it's not for school.
Is that?
No. I hope so. No, it's too short to be one for school.
Ayos na, pang outfit. Kasya ba sa'yo? Hindi naman kasya sa'yo.
Wait, wait. Because there's a layer underneath. I can just rip that.
You can take it off.
Yeah. It will fit. It will fit. It will fit.
Smudge yung buhok mo dun sa stairs, oh.
I hate you.
Tapos pala, nakahiwalay na rin yung may mga brand na damit na ganyan. Para madali mo na lang makuku- makikita pala, nasa bungad lang siya. Katulad ng ganyan, H and M yan na, ay, napinagsisihan ko na hindi ko kinuha, bi. Babalikan ko yan. Sana nandyan pa pagbalik ko. <laughs> Pero nga, nakaseparate siya. Kaya kung gusto maghanap ka ng mga branded, doon sa mismo sa bungad. Tapos pag mga regular naman, mga one hundred pesos, ayun, hahalukayin mo talaga. Kaya lang, medyo talaga masakit sa braso kasi nga sobrang dami. So ito nga, tumingin din kami ng bag ng anak ko para sa laptop daw niya. So ito, napili ko na sa mga, I cannot remember the price, pero nabayaran ko dito to siguro three hundred pesos, ganyan. Pero okay na rin siya. Sa, sa mga nagtatanong pala kung saan to, kung magpipin kayo guys, magjo-joyride kayo, mag, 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 uh, ano kayo, mag-grab, ipin nyo lang, Merville Service Road, nasa bungad na bungad lang yan. Yung pinakakanto niyan, seven eleven. So madali nyo lang makikita kasi katabi lang niya yung ukay-ukay. Nag-iisang ukay-ukay lang yan dito sa Merville Service Road. So eto nga siya, may yung pangalan, oh. O, diba? Madali nyo lang siyang mahanap sa mga nagtatanong. Dito lang yan pagpasok mo, ayan, super laki ng kanilang ukayan dito. So yun lang, na-share ko lang naman.